So ayan ang problema niya mga boss. Uh, pag ginagalaw tong pass at saka low pass filter na switch, nawawala yung audio. Ngayon, sabi ko sa may-ari, kung lilinisan natin yan, pwede namang maremedyohan na gumana uli. Kaya lang hindi tayo guarantee kung kailan itatagal ng linis-linis lang. So recommended ko dyan, palitan na lang sana ng switch. Kaya lang, uh, ayan o, bumalik naman siya, galawin natin. Kaya lang, ah, uh, yan minsan, minsan basag ang tunog. Uh, kaya lang ang problema mga boss, kailangan na kailangan na gamitin. So bukas o susunod na araw gagamitin na. So wala na tayong time para bumili pa ng pyesa sa Raon o kaya mag-order sa online. So suggestion ko sa may-ari, para magamit niya ng maayos, i-fix na lang muna natin sa low frequency o sa low pass filter. So pinaalala ko o sinabi ko sa kanya na once na pinix natin yan sa low pass filter, hindi mo na siya ma maililipat dito sa pass o sa full range na ano. So pang bass na lang talaga siya. Nakapix na siya pang bass. Ah, uh, yun ang ano, yun ang mangyayari dito. Hindi na siya magloloko, hindi na maglulos yung signal niya, hindi na mawawala-wala yung tunog niya. Pero nakapix na siya, pa, parang pang bass na lang talaga tong L X twenty. So abangan nyo mga boss at ano, uh, bubuksan natin to din, ipapakita ko kung saan natin gagalawin. So saglit lang, kalasin ko muna to. So ayan mga boss, uh, nabuksan na. Kaya lang sobrang dumi din talaga ng loob niya, may mga ipis-ipis. Uh, bahagyang linis lang siguro to mamaya, hindi natin to malilinis talaga ng husto gawa ng uh, kapos na tayo sa oras at uh, na-chat ko na yung may-ari. So binahayan na nga ng ipis kung mapapansin nyo yung L X twenty na to. So ang gagawin natin ay uh, ito, itong switch na to from dito, magbibilang tayo one, two, three. So pangatlo, ito yan mga boss. Uh, ilawan ko na lang no, kasi alanganin yung ilaw natin yan. So bilang tayo ng one, two, three simula dito. one, two, three. So ito yung pangatlong switch. Kuha tayo ng panturo. So pag isiset natin yan, ipipix natin sa low pass filter. So dito tayo magja-jump. Yan. Magja-jumper tayo dito. Yan. Hindi na natin kakalasin. Uh, jumper. Alam ko ano, uh, hindi ko to gawain, trabahong tamad, pero para makatulong tayo sa ano, Sa customer, uh, ma magamit nila ng maayos. Kaya hindi na natin kakalasin tong switch. Uh, hindi ka hindi na natin kakalasin yung switch kasi uh, papalitan pa naman yan pag nakabili na tayo ng switch, papalitan pa rin yan. Bibili pa rin tayo ng switch. Sa ngayon, eh, pansamantala yan muna yung gagamitin. Kung magustuhan ng may-ari, di yan na. Ah, parang na-repair ko na pala <laughs> itong naalala ko. Hindi ko halata, pero ganito agad kadumi. Ayan, oh. Ah, oh, na-repair ko na to. Ayan. Parang na-repair, hindi lang halata, no? Malinis ata ang pakagawa ko dito, ah. At hindi halata yung hinang ko. Tama ba? Na-repair ko na to. Parang na-repair ko na. So, jumperan ko na lang muna yon. Tapos, uh, paalala mga boss, ah, hindi ko kayo ini-encourage na gayahin yung gagawin ko. So, delikado po yan. Baka magkamali kayo ng jumper, masira yung amplifier nyo. Ito naman ay binablog ko lang na possible. Kailangan meron kayong sapat na kaalaman bago gawin. So, wala po akong pananagutan kung naggaya kayo sa ginawa ko tapos hindi naging success o nagka-problema yung amplifier. Kaya, paalala lang, do it at your own risk. Pag gagawin nyo, kung magdi-D I Y kayo, kayo pong, kayo lang mismo ang may pananagutan kung anong mangyari. Kung maging tagumpay, di maganda. Maganda yung nagpapaalala tayo kasi uh, hindi naman lahat ng gumagaya ay nagiging successful. Pero madali lang naman kung tutusin. Pero mas maganda pa rin yung may paalala. So ayan na mga boss ang nagawa natin. Yung ayan oh, naka-jumper tayo. Ayan. Ginamper na natin. Hindi na natin tinanggal yung switch kasi dyan na yan. Kasi papalitan pa naman yan balang araw. So lalagyan na lang natin dito ng masking tape to para hindi na magalaw. At kinalawang na talaga yung loob nito. Oh. Kaya ayan oh. Mapapansin nyo kinalawang. Kaya naglulus na siya. So balang araw ibabalik din to uli ng may-ari at para maano, para maayos na siya ng husto. Sa ngayon para magamit lang, remedyo muna yan. Remedyo muna. So saglit lang, takpan ko na to mga boss. Ayan na mga boss. So kahit galaw-galawin natin yan dito, uh, hindi na siya maglulos. Yung ano, wala na. Wala na kahit galaw-galawin natin. So off muna natin yung ano, lipat natin sa channel A. Ayan. Channel A. Speaker natin. Channel A din dapat. Aray. Yan, lipat natin. Yan.
So wala na. Fix na siya. Uh, pwede yun mga boss yung ginawa natin for emergency purpose o kung wala na talaga kayong balak gawin pang ano, pwede nang ganon, hindi na kayo gagastos. Pero paalala sa mga gusto mag D I Y ha, D I Y at your own risk. Hindi ko na recommended na ano. Ang pinaka the best solution dito ay palitan talaga yung switch. Pero kung technician kayo, kaya nyo na yan mga boss. Yun lang, nagbigay lang tayo ng konting ideya sa mga sa mga hindi technician. Pero ingat sa paghinang, kailangan kalasin pa rin. Ang totoo niya, kaya hindi ko nakalas kasi sobrang tigas nito. <laughs> Sobrang tigas. Ayan o, mapapansin nyo may signs na ano eh. Kaya dinukot ko lang doon pag jumper. So hanggang dito lang mga boss ang tips natin. Maraming salamat.